Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Hindi ko pa rin makalimutan ang kwentong ito tungkol sa nakakatakot na high school compound sa baryo namin. Grade 4 pa lamang ako noon nang marinig ko ang kwentong ito mula mismo sa SK chairman namin. Ito ay kwentong nagpabago sa pananaw ng mga tao sa aming baryo. Kwentong nagpatunay na nakakatakot talaga ang high school compound sa amin. Magkahiwalay ang building namin sa high school. Masukal na kagubatan ang nasa likod ng high school compound sa baryo namin. Literal na nasa bungad ito ng malawak na gubat. Gubat na pumupuno sa kabuuan ng bundok Mariit. Bantog ang bundok na ito bilang misteryoso. Mayroong mga pumapasok sa nasabing bundok subalit hindi na nakakalabas. Sa hindi malamang dahilan, hindi rin natatagpuan ang mga nawawalang katawan ng mga ito. Simula ng magkasunod na insidente ng dalawang nakaraang taon sa kagubataan at kabundukan ng Mariit, wala nang nagtangka pang pumasok ulit rito. Lahat ay takot sa pwedeng mangyari sa kanila. Hinala ng mga matatanda, pugad daw ito ng mga engkanto. Engkantong nangunguha ng mga taong nagugustuhan ng mga ito, lalaki man o babae. Kaya raw may pattern ang mga nawawala sa bundok ng Mariit. Magagandang dalaga at mga makikisig na kabinataan. Binubuo ng apat na sementadong gusali ang high school sa amin na mayroong tigdadalawang classrooms bawat isa, ibig sabihin, tigdadalawang sections lamang ang mayroon sa bawat taon mula first year hanggang fourth year. Halos 10 dipa lamang ang agwat ng mga gusali sa bawat isa. Sa bahaging likod na bungad ng gubat at bundok ng Marikit ay nakatayo ang covered wall. Ito ang gusali na laging pinagtatanghalan ng mga school activities sa buong taon ng klase. Mula sa Foundation Day, Teacher's Day, JS Prom, araw ng pagtatapos at kung ano-ano pa. Sa parehong tabi ng mataas na stage ay mayroong dalawang malalaking puno ng akasya na kinadidikitan ng iba pang mayayabong na punong nagdudugtong sa high school at sa bundok ng Mariit. Sa laki ng bawat puno, halos pwede nang gumawa ng maliit na kubo sa loob ng mga ito. Napakatanda na rin ng dalawang puno. Makikitang marupok na ang balat nito at may mangilan-ngilang na ring mga malalaking ugat na nakausli na sa lupa. Napakayabong din ng mga sanga at mga dahon ng dalawang akasya. Kung isasama pa ang mga katabing puno nito, pwede nang tanggalin ang cover sa gym at ito na lang ang magsilbing lilim sa gusali. Naging katatakutan ang high school compound noong nagsimulang may sunod-sunod na namatay rito.
Ang pinakauna ay isang dalagang sinapian diumano habang nasa loob ng klase. Nagsalita raw ito ng mga banyagang wika sa kanyang mga kamag-aral. Ilang sandali pa ay tumirik ang mga mata nito, nagisay at namatay. Nanghinayang ang lahat dahil napakabait at napakaganda ng babae. Ilalaban pa sana ito bilang muse ng paaralan sa district meet. Kaya nalungkot ang lahat sa nangyari. Sinundan ito ng binatang leader ng cadet officers ng paaralan. Kilalang matipuno at gwapo ang nasabing lalaki. Halos lahat ng mga dalaga sa school ay may lihim na gusto rito. Subalit labis na ikinalungkot din ng lahat ng malamang namatay ito sa bangungot habang nagka-camp sa kanilang paaralan. Dalawa pa ang magkasunod na namatay sa sumunod na 2 taon. Dahil maliit lamang naman ang baryo namin, mabilis na kumakalat ang balita. Kaya naman nagsimulang makaramdam ng takot ang mga tao sa lugar namin, lalo na ang mga magulang. Nangangamba ang mga ito para sa kanilang mga anak na nag-aaral sa high school na iyon. Dahil ako ang panganay sa aming pamilya, hindi rin maiwasang matakot ang nanay ko ng mga panahon na iyon. Ipinasya kaagad nito na kapag nakapagtapos na ako ng grade 6, doon na ako kina tita sa bayan mag-aaral ng high school. Pebrero 14, 2002. Kahit grade 4 pa lamang ako noon, hinding-hindi ko ito makakalimutan. Habang dinaraos ng high school ang JS prom nila sa compound MB High School, naglalaro naman kaming mga magkakaibigan sa plaza. Maliwanag kasi ang buwan noon kaya naisipan naming maglaro ng patintero at habulan sa plaza. 11 p.m. Pauwi na sana kami nang marinig namin ang sigawan mula sa high school compound at kasunod nito ang mga nagtatakbuhang mga estudyante papunta sa kung saan-saan. Parang hinahabol ng mga aso ang mga ito sa bilis ng takbuhan. May ibang pumunta sa plaza. Bakas sa mukha ng mga ito ang takot at pagkagulat sa kung anumang nasaksihan sa loob ng high school compound. Pawis na pawis ang mga ito habang nagkukwento sa mga matatandang naroroon. Dito nga ikinuwento ang lahat ng STA chairman namin at ng mga kasama nito ang buong nangyari sa EAS prom ng gabing iyon. Walang umuwi sa aming magkakaibigan. Nag-ipon-ipon kami at dumikit sa grupo ng mga matatandang naroon sa plaza habang nakikinig ng kwento ng 5 estudyanteng galing sa LS Prom. Habang nanginginig sa takot at pautal-utal, nagkwento ang 5 kabataan. May sinapian daw sa loob ng covered gym, sa mismong JS Prom nila. Noong una, akala raw nilang lahat ay nagsasayaw lang ang kaklase nilang babae dahil sa sobrang saya. Itinanghal kasi itong prom queen kaya ganoon na lamang ang kasiyahan nito. Ito raw ang pinakamaganda sa school nila, kaya naman walang duda na ito ang mananalo. Mabait din ang babae, kaya marami itong kaibigan sa school.
Maraming nakikisayaw rito at marami ring binatang nakikipagkaibigan dito ng gabing iyon. Normal naman daw ang naging daloy ng kanilang programa hanggang sa umabot nga sa pangyayaring iyon. Hindi maipagkailang nakarami rin naman sila ng nainom na alak, pero kontrolado naman ang lahat, lalo pa at may mga gurong nagbabantay sa kanilang lahat. Pero pagkatapos daw ng kalahating oras na pagsasayaw, pag-iinuman at pagsiselebrate, lumakas na lamang bigla ang hangin sa labas ng covered gym. Nagtaka ang lahat dahil wala namang bagyo o ulan ng gabing iyon. Kitang-kita ng mga ito ang mga puno sa labas mula sa mga bintana ng gym. Sumasayaw ang mga naglalakihang puno na animoy nagsasaya, na akala mo ay may selebrasyon din. Napakalakas ng indayog ng mga ito na parang hinahagupit ng bagyo. Ang ibang estudyante ay tumigil sa mga ginagawa at pumagilid sa gym, samantalang ang iba naman ay patuloy sa pagsasayaw at pag-iinom. Hindi ito napansin ng lalaking kumukontrol ng sound system kaya tuloy-tuloy ang pagpapatugtog nito. Palakas ng palakas ang hangin sa labas. Nagsimulang pumasok sa loob ng gym mula sa bintana ang mga nahulog na dahon ng akasya. Parami ng parami ang bagsak ng mga dahon sa loob. Nang napansin na ito ng nagkukontrol ng sound system, pinahinaan na nito ang tugtog. Nagpakiramdaman ang lahat. Ang iba ay inuusisa kung ano talaga ang nangyayari sa labas. Ang iba naman ay tahimik na naghihintay. Naghihintay sa susunod na magaganap. Wala nang nagsasalita sa mga oras na iyon. Lahat ay nagkakatinginan lamang at pabulong na nagtatanungan. Maya-maya, nagulat ang lahat ng kusang magsara ang malaking bakal na pintuan ng gym. Tumingin ang lahat dito. Halos lumaki ang mata ng mga nakasaksi. Kinilabutan ang lahat sa ngitngit na tunog na ginawa ng mabigat na pinto. Ramdam na ng bawat isa ang takot. Alam din ng iba na iba na ang mga nangyayaring iyon. Sa isip naman ng iba ay may kinalaman ito sa kagubatan sa likod ng covered gym, ang mariit. Marahil ay engkanto ang gumagawa sa kanila ng ganoon sa mga oras na iyon. Patuloy pa rin ang pag-indayog ng mga puno sa labas. Sa laki at tanda ng mga puno ng akasya, nakakapagtakang isipin na uga pa ito ng ganoon. Nagsimulang mag-iyakan ng ilang mga kakabaihan, habang parami ng parami ang mga dahon, damo at sangang pumapasok sa loob ng gym mula sa labas. Sa gitnang bahagi ng gym, tulalang nakatayo ang kaklase nilang itinanghal na prom queen. Takot na takot itong nagmamasid sa paligid at tahimik na naghihintay sa susunod na mangyayari. Bigla itong bumagsak ng pahiga sa gitna. Nagsigawan ang mga katabi nitong kaibigan. Hindi nila alam ang gagawin. Kung tatakbo ba palayo sa kaibigan nilang bumagsak o tutulungan itong gisingin.
Lumapit ang ilan sa mga estudyante sa gitna, ganoon din ang mga guro para asikasuhin ang sitwasyon ng dalagang itinanghal na prom queen. Walang nagawa ang iba pang naroroon. Gustuhin man nilang tumakbo palabas dahil sa takot, subalit hindi maaari dahil nakasarado ang pintuan. Sa isipan ng mga ito ay baka may mga engkantong naghihintay sa kanila sa labas ng pintuan. Hindi nila magising ang dalagang bumagsak. Ilang segundo ang nakalipas, nagmulat naman ito ng mata at nagsimulang magsalita ng mga salitang hindi nila maintindihan. Pabilis ito ng pabilis hanggang sa tumirik ang mga mata nito at nagsimulang mangisay. Dito ay literal na nagtakbuhan patabi ang lahat ng mga nasa gitna kabilang na ang mga guro. Naging mas malakas pa ang naging sigawan at iyakan ng mga tao. Habang patuloy sa pangingisay ang dalaga, nagsimulang magliparan ang mga upuan at iba pang dekorasyon sa loob ng covered gym. Isa-isang nagtanggalan ang mga bulaklak mula sa stage at nagliparan paikot sa loob. Ang mga upuan naman ay nagpagulong-gulong sa lahat ng sulok ng gym. Hindi alam ng mga nasa loob kung ano ang gagawin. May ibang natamaan ng upuan. May ibang nakatapak ng basag na bote ng alak. May ibang nadula sa tubig. Ang lalaking nagbabantay naman ng sound system ay muntik nang natabunan ng pagbagsak ng mga malalaking speakers. Ilang sandali pa ay lumutang ang kaklase nilang kanina lang ay nangingisay. Halos mabaliw ang lahat sa mga nasasaksihan sa mga oras na iyon. Tahimik lang ang kaklase nilang lumulutang. Ang korona nito, bilang prom queen, ay masikip na nakasiksik pa rin sa ulo nito kaya hindi ito nahuhulog. Animoy natutulog lang ito habang nakalutang sa hangin. Natutulog habang nakasuot ng pulang princess gown. Dahan-dahan umikot sa ere ang dalaga. Sa puntong iyon, hindi na nakatiis ang isa sa mga naroroon. Pinuntahan nito ang pinto at sinimulang buksan ito. Hirap na hirap ito sa ginagawa dahil mabigat ang bakal na pintuan. 4 hanggang 5 tao ang kinakailangan para mabuksan ito. Nang makita ito ng isa pang lalaki, tumakbo rin ito sa pinto at tumulong magbukas. Sumunod pa ang isang lalaki na sinundan ng isa pa. Halos 10 kalalakihan ang nagtulong-tulong para mabuksan ito. Unti-unting nagbukas ang pinto ng gym. Nagtakbuhang parang mga nakawalang isda ang lahat ng tao sa loob ng covered gym pagkabukas ng pintuan. Lahat ng mga guro at estudyante ay nagkani-kanyang takbuhan para mailigtas ang sarili. Sa hindi inaasahang pangyayari, naiwanang mag-isa ang kaklase nilang nasapian at nakalutang sa loob ng covered gym. Patuloy ang mabagal na pag-ikot nito sa ere, suot pa rin ang korona at ang pulang gown. Kung saan-saan nagsuot ang mga estudyante at mga guro. Ang iba ay dumiretso pauwi sa kani-kanilang bahay, ang iba ay nagtungo sa plaza, at ang iba naman ay nagtawag ng mga tanod. Kung saan-saan nagsuot ang mga estudyante at mga guro.
Pinuntahan ng mga ito ang paaralan at inalam ang sitwasyon. Ayon sa mga ito, kalmado naman ang mga puno sa tabi ng covered gym noong sila ay dumating. Wala na rin silang naabutang tao sa loob para mailigtas. Kinaumagahan, pagbalik ng lahat para makibalita, wala na ang kaklase nila. Hindi rin nila mahanap ang nawawalang katawan nito. Tanging ang plastik na gintong korona at sash na lamang ang naiwan sa gitna ng covered gym. Dahil dito, napilitang isara ang high school na iyon sa ilalim ng utos ng mga opisyales ng baryo namin at ng DEX. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.